Naghahanap ka ba ng appliances gaya ng refrigerator, washing machine, water dispenser, or TV? Kung hulugan mo siya kukunin at gusto mo mura lang ang down payment, as in mura, barato ba? Legit to guys ha, walang halong biro, walay gara-gara drea guys. Dahil sa halagang 54 pesos, tama ang narinig mo, 54 pesos lang, mauuwi mo na ang pinapangarap mong appliances. Kaya kung interesado ka, tapusin mo ang video na to para malaman mo kung ano ang requirements. Let's go! So ayun guys, andito tayo ngayon sa caravan ng Kservico. And kung mapapansin nyo sa likuran ko guys, iba't ibang klase ng mga appliances to. Makita natin yung mga washing machine, ayan, itong water dispenser guys. Oh. Ayan, iba't ibang klase ng mga washing machine, may mga TV rin tayo doon. Sa likuran naman guys, iba't ibang klase ng ref naman dyan. Ano. So ngayon guys, syempre, hindi ko naman kayang i-explain lahat yun eh. Tutulong tayo ng magpapaliwanag at magtutur sa atin dito sa caravan na to nandito ngayon sa covered court. Dito yan sa anong guys ha, Silang Cavite. Hello sir. Kamusta po kayo sir?
Okay naman po, sir.
Okay sir. Sir, gaano ba katagal itong caravan ng Kservico?
So kapag nagkakaravan po kami sa mga barangay-barangay dito sa Cavite, tumatagal po kami ng 7 days sa isang barangay po.
So ngayon sir, pang ilang araw na po ngayon?
So pang-apat na araw na namin ngayon dito sa Barangay Lucsuhin, Silang Cavite.
So ano na lang, ilang araw na lang? 3 araw na lang guys.
Tatlong araw na lang.
Available pa yan guys. Kaya kung nanonood ka ngayon, kasi bukas upload na agad to sir eh.
Yeah, okay, upload din.
Upload na agad bukas to para at least mapanood na nila na meron tayong mga ano dito, may pa-promo tayo dito.
Okay.
Magkano ba yung down payment sir?
So yung down payment lang po namin sa mga selected appliances namin is 54 pesos down payment lang po, no?
54? Ang mura naman nun sir.
Ayun. 54 pesos kasi 54 years na po anniversary yung ating Kservico.
Legit mo talaga, 54 pesos?
Yes po, 54 pesos. Then bukod po sa 54 pesos is zero interest po kami sa lahat.
Sir, okay lang ba na itour mo ako sir sa mga appliances natin dito sir?
Pwede na eh. Okay.
So saan tayo mag-uumpisa sir?
Pwede naman po. So, umpisa po tayo sa aming mga motorcycle. So sa mga motorcycle namin, sa in-house po is one day process lang din po kami, no? So especially po, yung mga available na meron kami dito is Honda Click, Sniper, Winner X, and NMAX, no? So yung mga ibang stock po namin, sir, is nandun po sa aming branch.
Wow. Bakit walang ADB dito sir?
So yung ADB namin, nasa store siya.
Oh.
Okay. Ang dinala lang namin is yung NMAX V3 natin na bago.
Nakakapagtampo naman sir. Wala yung ADB.
<laughs> Oo nga ba?
Yan pa naman yung kinuha ko sa Kservico.
Pero sa store namin na ano.
<laughs> Marami. Siyempre, marami yan guys. Sa lahat ng Kservico yan guys. Meron yan. Available lahat yan guys. So, ito lang yung display nila ngayon. Ayan. Yan, nagwagwapuhang mga unit ng motor. Ano pa yung mga meron dito sir?
So yun po, available din po sa amin yung Hatasu Buggy.
And Ataso, Aya po natin. So kung hindi kayo mabibigla, 1,054 pesos down payment lang po.
1,000 lang?
Yes po.
Grabe naman, ang mura naman nun.
<laughs> Yes po, sir. No, so naka zero interest na rin po kami sa kapag in-house po kayo nag-apply. So 1,054 pesos lang po yung down payment namin sa mga e-bike.
1,054.
Yes po.
So, ito yung 4 wheels nila, guys. Ito naman yung 2 wheels.
So may available din kami na bago ngayon, yung 3 wheels namin, yung Hero 2.
Ataso.
1,000.
Available na yun ngayon, sir.
Yes, available na siya. O, kaka-lunch niya lang.
Available na yun. Eh, pakita na lang natin, sir. Pakita natin sa video. Ito siya, guys, oh.
Bakit? Pakita na lang.
Yan.
Meron din po kaming RE Bajaj, no? So available po siya. Ang down payment lang po namin is 4,999.
Wow, guys.
So magma-monthly lang po kayo sa 48 months ng 7,560.
Oh, pwede na, pwede na. Kasi ito, pang ano yan, pang pamasada, pang hatid sundo sa mga ano, service talaga, pang service talaga siya.
Service. Pang family service.
Pang family, no? Ganda na ito, guys, oh. Oh, ano pang hinihintay nyo? Available yan dito, sir. Ano bang full address dito, sir?
Yung full address dito, naka-located kami dito sa Lucsuhin, Covered Court, no, Barangay Lucsuhin, Silang, Cavite.
Ayun, barangay.
So nandito kami sa may covered court ng Lucsuhin. So harap lang po kami ng Alfamart.
Ayun.
Harap.
Oh, guys, ah. Pumunta na kayo dito. Oh, ano pang meron dito, sir?
So may mga available din po kami dito. Papakita po namin yung aming mga ref, no? Meron po kami ditong available na Fabriano na chiller upright. Meron din kami Fujidenzo.
Wow.
Meron din po kaming Samsung.
Ang dami, ah.
And may brand din po tayo ng Haier. So meron din po tayo, available din po yung two-door na po yan. Meron din po tayong Panasonic, sir.
Ayan, Panasonic.
Then meron po tayong Fabriano.
Fabriano, no?
So ito po yung ano namin natin ng Fabriano. Then may LG rin po. Mga available din po kami dito sa caravan event namin ng mga washing po.
Washing machine, oh.
So ayan po yung mga washing namin na available. So meron din po kami ditong available na chest freezer po, no? So yan po yung bagong labas ni Fabriano na chest freezer.
Oh, ito. Pang malakasan to, no?
O, pang malakasan niya, sir.
Pwede ba i-open ko, sir? Buksan natin.
Pwede, pwede po, sir.
Para makita natin.
Yan po yung loob niya.
Oh, guys, so pwede na kayo dito pumasok. Ah, naalala ko tuloy nag-viral, sir, sa ano?
<laughs>
Sa Alpha. <laughs> Yung pumasok na ano eh.
Yung pumasok.
<laughs> Nirep yung sarili eh.
So, syempre po, may available din po kami dito ng mga cellphones po.
Oh, yun. Available din yung mga cell.
And laptop po. May mga tablet din po kami.
Parang nabudol ako, sir, ah.
<laughs> So, yung requirements namin sa in-house, so kailangan lang natin ng 2 valid ID, proof of billing, tsaka isang proof of income.
Ano ba yung mga requirements, sir?
So, kung may business kayo, ang kailangan kapag may business is business permit. So, kahit anong available, DTI permit, barangay business permit, o business permit, o mayor business permit. So kapag naman may nagpapadala sa inyo galing ibang bansa, remittance po yun. So kailangan lang po namin ng 1 to 3 months remittance slip. So kapag po kayo is employed, meron po kaming requirements na 1 month payslip po.
Ayun po yung kailangan natin. Other financing natin like Skyro, Home Credit.
Skyro.
So, ang requirements na available sa kanya naman na kailangan nyo lang dalhin is yung one primary valid ID lang po.
Okay. Oh, one valid ID lang guys.
So, yun po, wala pong CI yun sa ating mga other finance po.
Kapag ka home credit, sir.
Instant po, kapag may down payment kayo o ma-offeran kayo ng zero down payment, marirelease agad natin yung unit.
Agad-agad. You know, yung kagandahan kapag ka, ano no, sa home credit, no?
Agad-agad, sir. Isang ID lang.
Isang ID lang pwede na.
Isang ID lang, sir, ang kailangan.
So, yun, sir, maraming salamat, sir, ha.
Thank you, sir.
Grabe, sir. Salamat, sir.
Thank you po, thank you.
Talagang mukhang mapapabili na po ako ngayon, sir.
Po.
Oo.
<laughs>
Sa mga interested dyan at kung nabudol na kayo, pumunta na kayo dito sa Silang Cavite. Ito yung full address. Ayan guys, pumunta na kayo dito at mamili na kayo ng kung ano yung kailangan nyo dito. Bihira lang tong ganito eh, itong mga caravan, yung mga ganitong event. Hindi naman laging may ganitong event, di ba? Na 54 pesos.
Every month lang namin ginagawa yun.
Oo. Every month, oh. Ilang beses yun sa isang buwan?
Isang beses.
O, isang beses lang.
O minsan nagdadalawang beses.
Oo. Kaya guys, oh, 54 pesos, kalain mo yun, napakamura.
Kailangan.
Kay Servico lang, number 1.
Number one. <laughs>
<laughs> Okay, sir, thank you.
Thank you po, thank you.
Okay.